Hello guys! What's up? What's up? What's lang people? Ayan, ang pangit po ng panahon dito sa amin ngayon. Nakikita nyo, magdamag, umuulan. Tingnan nyo yung fog. Yung fog, oh. O, diba? Nakikita nyo? Nakikita nyo, foggy, foggy. Malakas ang hangin. Tingnan nyo yung aking sampagita. Nakakahangin. Tingnan nyo. Yung iba, inano na, kailangan ko nang maglinis dito. Yan ang aking mga halaman. At dito guys, ay basa. Dito guys, may nilagay ako dito mga seeds. Binili ni Amo in order sa Taobao. So titingnan ko, parang may natubo na dito. Tingnan ko. Marami yun eh. Maraming seeds ang pack. Hindi siya, hindi. So, antayin natin pag tumubo. Ito daisy to. Hindi na lumago yung daisy. Lipat-lipat kasi ng lalagyan. So, ayan guys. Anyway, eh, ginawa ko tong video para mag-report sa inyo. <laughs> Sabay ganun. Mag-report ng aking mga paandar. Nakikita nyo yan. Ang pangit ng panahon. Hindi na nakita yung bundok doon. At bumababa yung fog. Bumababa yung fog. Look at there. Hello guys!
Bumababa yung fog.
Eto na, ito na. Yung sabi ko doon sa aking vlog na ang ating a, ano ba yon? Yung ating magic word is oyster. Yung mga nag-comment doon ng oyster, ito na po yung inyong mga resibo na pinaandar ko kayo ng tiglilimang video. Yung iba naman ito ay paandar ko yung nag-live ako. Nung Sunday yata yun na nag-live ako. Basta nandito yung actually three days ago pa to. So, ito, si Castro the Drummer Boy, limang video po yan. Si Showbiz Chikadoro or si G J Ram Lagata, limang video po yan. Ayan, G J Ram Lagata or Showbiz Chikadoro. Yan. Ang sumunod ay si host Hefty Palyarna. Ayan, lima po yan. Inibang video ko naman po ang pinaandar. Yung medyo sa baba. Si Fit and Bendy. Ayan po, limang video po yan. At ang susunod ay si ito. Ito, Iform. Si Iform Music. Yan. Si Iform Music po. Limang video. Si Malik seventeen. Limang video po yan. Malik seventeen. Messi ng Dubai. Limang video po. Kablesi ng Dubai. Ayan po ang resibo nyo.
Sumunod po si Henny Vlog. Ayan yung video nyo. Nakikita nyo. Ako si Henny Vlog. Sumunod ay si Remy Bueno. Ayan, si Remy Bueno po ang sumunod. Remy Bueno, limang video po rin yan. Ang sumunod ay si Pasaway Vlog T V. Pasaway Vlog T V, limang video. Ang sumunod ay si, sino ito? Taga Japan, my, our friend from Japan. Oh, did you see your video? Oy. Yan. Did you see the shrimp? Your different color of shrimps. Our friend from the Japan. Then, the last, Cooking Inamo. Oops. Cooking Inamo, limang video po. Yan po ang aking mga paandar sa inyo. Maraming salamat. Yes. So yun guys, real talk. Maraming salamat sa lahat ng mga nagko-comment sa akin. Pagka merong akong sinabing merong ano, merong magic word, mag-comment po kayo ng kung ano yung ating magic word dahil papaandarin ko po kayo. Yan, maraming salamat sa mga nagko-comment, sa mga sumusunod sa rules, sabi gano'n. Kasi may mga nagko-comment naman ng aba, pero wala yung magic word na sinasabi ko. Ang tanong, <laughs> kumusta kayo guys? Wala akong mai-content, kaya magdadakdak ako dito. Kumusta kayo guys? Kumusta ang mga income sa Y T? Napunta tayo sa income. Are you happy? <laughs> Masaya ba tayo sa ating income sa Y T? Kasi sa totoo lang, ang hirap mag-ipon ng sentabo sa Y T ngayon. Unlike before. Kung sa bagay, before naman is ganun din siguro. Kaya lang, noon kasi, puro palipad. Siyempre, pag nagpalipad ako, may magpapalipad din sa akin. O, ang bilis makaipon, di ba? Pero sa kakapalipad natin, sino ba niloko natin? <laughs> Di ba sarili natin? O, siyempre, pag nagpalipad ako, yung pinaliparan ko, magpapalipad din yung sa akin. Parang palitan lang, di ba? Eh, magkano ang kaltas ni YouTube doon? Ang laki. Di yumaman si Y T. O, sino niloko natin? Sarili natin, lugi pa tayo, di ba? So, ngayon talaga, ang gawa ko, nakaka-, umiipon, tumataas din naman kahit papano yung revenue ko. Kaya lang, more on talaga yun sa pag-screencast live, saka siguro sa pa-add, sa pag-upload. Dun yun. Pero walang halong palipad yan. Kaya lang, ang bagal, ang bagal. Take note, yung huli kong sahod, November pa po. Ano na ngayon? Nasa kalahati pa lang. <laughs> Kalahati pa lang po yun. Anyway, okay naman yun. Kaysa naman payamanin natin si YouTube, ano. Tsaka isa pa, nung naglaylo ako sa Y T, Marami akong ano, maraming nakakaltas sa akin dahil yun sa ka, yun sa nagpamember ako, hindi ko na alam kung kanino. Laging nawawala yung ano ko, laman ng aking Alipay. Alipay, ibig sabihin yung parang, kung sa atin parang GCash, gano'n. Parang PayPal. Ala! Laging kaltas, ano, nawawala na lang yung pag nag-top up ako, inuunahan agad, di ko pa na nagagastos. Inuunahan ako. So, ang ginawa ko, lahat ng transaction ko sa, sa Google ko na may kasamang nakadikit doon sa Alipay ko, tinanggal ko. Ngayon, gusto kong ibalik, hindi ko na maibalik. Nagtatry akong mag-download ng Octopus A P, at least yun, mag-top up ka lang ng fifty, nasa akin na yun kung sino ang bibigyan ko, di ba? Yun, tinatry ko, kaya lang may mga hinihingi pang arte, sabay, kaya hindi ko pa nagagawa, tinatamad pa ako, sa wala pa tayong ano, extra, no? Tsaka isa pa, guys, tatlo tong C P ko. Yan, dati lahat ito nilalagyan ko ng load, pero ngayon hindi na. Be wise. <laughs> Isa na lang ang naglo-load ito. Ito na lang ang nilalagyan ko ng data. Kasi ito, dito yung uh, communication ko kila amo, sa WhatsApp, andito yung Alipay ko, yung ganon. So, yun ang dapat na, na ano, na may data. Pero itong cellphone na isa, tsaka iyan. <laughs> Nakakunik lang yan doon kila amo. Yun. Papansin nyo, nag-i-screencast live ako sa gabi. Yun. Pero magkaiba naman sila ng I P address. Dalawa kasi yung gumaganang wifi dyan. Magkaiba sila. Kaya iba ang wifi nito, iba ang wifi niyang isa. Dati tatlo wifi dito, no? Hindi man lang kami bigyan dito ng isa, no? <laughs> Tinanggal, ewan kung saan na nilagay yung isa. Nung umpisa ng Y T, di ba, COVID. May grupo, malaking grupo. Siyempre, pag malaking grupo, kasali ka sa grupo, ang lawak. Ang dami mong supporter. Pag nag-live ka o kaya nag-upload, ang daming views. Diba? Tapos, pag nag-live, oh, ang daming tao, ang dami namin pakulo nun. Tapos, nung nawala na ang COVID, yun na, nanghina na. Pero kahit na ganun, naalala ko nung na-monetize ako, unang month pa lang ng pagka-monetize ko, nakasahod na ako. Yun. Tapos sumunod, nakasahod ulit. Halos monthly sumasahod ka. Yun. Pero ngayon, wala na. Hindi na. Wala na rin grupo na, yun, suportahan, pag nag-live. Ngayon, wala, kanya-kanya. Kaya mag-screencast live na lang. Kahit konti ang video, at least umaandar ang W H. Then, yung views, bawiin na lang, binabawi ko na lang yan sa mga short video. Kasi sa short video naman, kahit papano, meron naman.
So, yun lang guys. Nag-real talk lang ako ng experience dito sa, sa Y T World. Kaya dun sa mga baguhan, mga nag-i-start pa lang dito sa Y T, huwag niyong, huwag kayong mag-i-expect na malaki sahod. Kung gusto niyo malaki sahod, trabahuin. Trabahuin ano, pagpuyatan niyo, maraming, tsaka mag-isip din ng ano, ng i-content na tatangkilikin ng tao. Tsaka ang napapansin ko ngayon, kung ano yung mga kalukuhan, yun, mga katatawanan, yun ang tinatangkilik ng mga tao. Diba? So, ibig sabihin, maraming malungkot sa mundo. Gusto nilang maging masaya. So, ganun lang guys. Bye! God bless everyone!